Inaresto ng mga otoridad ang isang 50 anyos na lalaki sa pangunguna ni Police Staff Sergeant Mark Anthony B. Salmo, Warrant Officer, Rizal Police Station, sa Barangay Poblacion Norte nitong ika-28 ng Pebrero 2024. Kinilala ang naaresto na si Moises Sebastián E. Tamayo, 50 anyos, may asawa at nakatira sa nasabing lugar. Ayon sa ulat ng pulisya na pinadala kay Police Colonel Richard B. Caballero NEPPO, Provincial Director, ang suspect ay natunton matapos magbigay ng impormasyon ng isang concerned citizen thru Interactive Engagement Policing. Matapos maberipika ang impormasyon ay agad na pinuntahan ng mga ito ang sinabing lugar. Dala ang warrant of arrest ay agad na naaresto ang suspect. Kasong paglabag sa BP 22 Bouncing Check Law ang hinaharap nitong kaso at ang warrant of arrest ay pinalabas ni Honorable Jesus Gardiola Torres, Presiding Judge, Municipal Trial Court in Cities, 3rd Judicial Region, Branch 3, Cabanatuan City. Samantala ay halagang 18,000 piso na piyansa ang itinakda ng hukuman para sa pansamantalang paglaya nito na ngayon ay nakakulong sa Male Detention Facility, Rizal Police Station. Para sa Police Report, Myra Maruzzo nag-uulat para sa DWNE Teleradyo, ang inyong kakampi.